Hi guys! Good morning! Tara, luto tayong sopas sa maalamig na umaga guys. Ito na, mga idol, nilagyan ko ng butter ang kawali. Siyempre, gigisa na rin natin sibuyas. Sa mga nagtatanong bakit walang bawang, hindi kasi ako mahilig sa bawang guys. At ayan na nga guys, imekos-mekos na natin yan. I-melt natin ang butter syempre. Halu-haluin na natin yan. Imekos-mekos natin yan guys. For today's video, at ayan na nga makikita nyo. Medyo namumula na ang sibuyas natin guys. Ayan, imekos-mekos lang natin yan. Siyempre, ilagay na natin ang atay ng manok guys. Hiwain nyo lang na naayon sa gusto ninyo. Dahil yan ang isasahog natin sa sopas guys. Ayan, halu-haluin lang natin mabuti guys. Igisa muna natin sa butter with onion guys para mabango at malasang malasa talaga ang sahog ng sopas natin guys. D I Y low budget lang yan guys. At ayan, nilagyan ko na nga rin ng paminta guys. Mapapansin nyo, dinamihan ko rin. At ayan, nagpakulo na nga rin ako ng tubig sa kaldero. At ayan, binuhos na nga namin ang macaroni pasta. Ayan. For today's video, kamusta kayo dyan guys? Keep safe to everyone. At ayan na nga, imekos-mekos natin at ay makikita yun, natutuyo-tuyo na ang butter niya. Kaya halu-haluin na natin ang halu-haluin yan guys para hindi masunog ang ating atay. At ayan na nga guys. Syempre, yan ang ating sangkap. Gagamitin na yung Magic Sarap, Bitchin Knorr, hotdog, Alaska Evap at Nestle Cream. At syempre, di mawawala ang gulay na carrots at repolyo. At ayan na nga, naluto ng atay guys. Half cook lang yan. At ayan, kumukulo na nga ang ating macaroni pasta at ilagay na natin ang Alaska Evap para creamy creamy ang ating sopas. Fast forward tayo at ayan na na. Nailagay na natin lahat ng sangkap. Hindi natin na video dahil hindi ko pala napindot ang camera button. Ayan na guys, halu-haluin na natin. Kumpleto na yan guys. May gatas, may Nestle cream pa guys. Siyempre di mawawala. Alagyan ko rin ng Datu Patis para pampalasa guys. Ano pang hinihintay niyo guys? Kuha na kayo ng mangkok niyo, kain tayo. For today's video, please like, share, and subscribe. Pakicomment naman guys kung saan lugar kayo para malaman ko kung saan maabot ang aming mga video. Keep safe to everyone. Love you guys!